Tayo magandang source na pinagkukunan, napapadaluyan na kayo ng maayos. Dapat naman ay magpasalamat patawag sa radyo. Ngayon, dapat magpasalamat din kayo sa ating kagalang-galang na punong bayan kasi bagamat hindi niya pera yan, at yan ay pera ng ating taong bayan, ay sa pamamagitan niya, nabiyayaan tayo na magkaroon tayo ng magandang pinagkukunan ng tubig dito sa ating barangay ng Panginoon.
At nais ko rin pong ipabatid sa inyo na marami po tayong mga ongoing na inisyatibo sa iba't ibang mga barangay sa tulong din po ng provincial government. Nakahiram po tayo ng uh, drilling machine at hanggang sa kasalukuyan tumutulong po sa atin na magkaroon ng uh, source ng tubig ang mga uh, ilang barangay sa District four. At isa rin po rito ay uh, napabibing na rin po natin yung kulang-kulang na apat na daang milyon, uh, apat na daang libong piso para sa po sa mga kababayan po natin sa barangay na po, sa Sitio Balingbing, na matagal na po na nahihirapan sapagkat lumang-luma na po ang mga linya ng tubig doon at nilagyan po natin ng pondo na uh, maaari pong ngayong Hulyo ay masimula na ang pagpapalit ng bagong linya sa Sitio Balingbing sa barangay na po. At tayo po'y tumungo, tumungo naman sa ikalawa sa ating ten-point agenda, ang attainment of food for every table through appropriate agricultural and fisheries program. Bilang isang agricultural na lokalidad, nararapat lamang po na, na mabigyan natin ang kahalagahan ng food security sa ating bayan. Kung di natin ito mabibigyan ng pansin, ano na lamang ang gagawin natin sa matatabang lupa at masaganang dagat na ipinagkaloob sa atin ng Diyos? Sa usapin pong ito, dalawa ang gusto po nating mangyari. Una, ayaw nating ang lahat na lamang ng kakainin ay kailangan pang iangkat. Dapat hanggat maaari, ang isasaing ng mga Santa Cruzin ay dito ipupunla, dito aanihin, at dito bibilhin. Pangalawa, malaki ang kita ng ating mga magsasaka at mangingisda, pero mas maganda'y murang mabibili ang kanilang mga produkto. Ngayon, ngayong taon po, sa harap ng banta ng African Swine Fever sa ating bansa, ang ating pong probinsya bilang A S F three ay isa sa mga naging pangunahing pinagkukunan ng mga baboy na dinadala sa mga merkado sa mga kanugnog probinsya. Bagamat naging magandang oportunidad po ito para sa ating mga hog raisers, Nagkaroon naman po ng matinding problema sa supply ng baboy sa sarili nating palengke. Dahil po dito, kinakailangan natin gumawa ng agaran, ngunit di birong aksyon. Nito, matapos po ang ating konsultasyon sa iba't ibang sektor, naglabas po tayo ng isang executive order unang maglabas ng baboy at nagtakda ng ceiling price sa presyo ng live weight at ng mga karne. Ilang linggo pa lamang po ang dumaan at naramdaman na ang agarang resulta. Batay sa datos na nakalap ng Municipal Agricultural Office, unti-unti pong tumataas ang populasyon ng baboy at mas naging mura ang presyo ng karne simula three twenty, napababa po natin ito ng two hundred eighty ng mabilis na aksyon lamang. At ngayon po, sinusuportahan din po natin ang marami pang inisyatibo ng pang-agrikulturang uh, uh, programa. Sa katulad po ng Pamurikiran Agricultural Cooperative na humihikayat sa ating mga lokal na magsasaka na maibenta ang kanilang organic na produkto mula sa kanilang mga bukirin tungo direkta po sa ating mga mamimili. Sa ganito pong sistema, nawawala po ang tinatawag, tinatawag na mga intermediaries na isa sa mga nagiging sanhi sa pagtaas ng presyo ng ating mga bilihin. Sa economics po, mas kaunting intermediaries, mas maganda dahil nananatiling mas mura ang mga produkto. Sa pamukiran, walang intermediaries, kaya't buo ang kita ng nag-aani. Pero di naman malaki ang ginagastos ng ating mga mamimili. Ginagarantiya pa, ginagarantiya pa ng ating pamahalaang bayan ang kanilang pwesto sa pamilihan. Kaya naman hindi maikakaila ang naging mabuting epekto nito sa ating mga magsasaka, tulad po ni Dennis Portento na unting, unti-unting natutulungang umangat sa buhay habang nakapagpapadala ng murang pagkain sa ating mga kabahayan. Narito po siya.
Ako po si Dennis Portento, taga Boyabod Pier, Santa Cruz, Marinduque. Yung, yung history po nung pamukiran talaga, yun ay grupo ng mga mga magsasaka na nag-aral ta, na puro organic po yung inatanim. Tapos hindi na po kami naghiwa-hiwalay. So nag-form po kami ng kooperatiba. Yung naging pangalan po ay ang Pamukiran. Binigyan po kami ng pwesto doon sa bayan ni ni Mayor. Uh, ngayon po ay once a week, once a week kami nag, nagatinda doon. So, malaking bagay po yung nagkaroon kami ng pwesto doon para meron kaming siguradong pagpupwestuhan ng mga inaani naming mga gulay. So, para sa yung aming mga mga tanim, mga produkto, lalo na po kung tuloy, malaking na, na, lagi lang siyang nandyan na nakasuporta sa amin. Tapos, kaugnay din ng programa niya, ang aming ipinopromote ng naming aming kooperatiba, yung organiko, ay uh, masustansyang pagkain para sa ating mga uh,
Po, muli po nating binuo at pinalakas ang mga nasa proseso rin tayo ng pagpalakas ng ating mga bantay dagat sa pamamagitan ng iba't ibang capability enhancement programs na siya rin namang magiging kaagapay ng ating mga law enforcement dahil sa masaganang at uh, malawak na dagat na ipinagkaloob sa atin. Pero bakit kung pupunta ka sa palengke, tapos pagdating po sa kalakalan na pangingisda, regulated na merkado ng din ng ating mga sangguniang bayan sa paggagawa po nila ng mula sa iba't ibang at mapalakas pa natin ang ating output ng ating agrikultura. Halimbawa, nagsagawa tayo ng Farmers Field School upang matulungan sa pagpuputo puno tulad ng sa kalamansi, kakao, rambutan at lansones.